Alam nyo ba yung uh, gender reveal ni na anak ni Mavsy? Pinilit lang, pinilit ni Chicks nun si si Mavsy pati si Chibi. Alam nyo ba, ginawa niya para lang sa content niya. Hindi sa paninigan tao, guys. Pero alam mo ba dati, kinausap ako nun, pinapalis na si Mavsy pati si Chibi.
Huh?
Oo, oo, tapos nagalit nga ako nun, di ba? Nagalit nga ako nun, nanakwento ko na sa'yo. Na, nagalit ako nun, sabi ko, tangina, walang ipon si Mavsy. Sabi ko, walang ipon si Mavsy, kahit man lang ano. Dito na muna siya kasama yung anak niya. Sabi ko, ako na muna bahala sa lahat, basta makapag-ipon siya. Ayaw-ayaw niya, ayaw niya guys. Like, sinabi niya sa akin nun na may anak na sila, dapat umalis na sila. Tapos ngayon, di ba, fake friends. Sino kaya fake friends? Sahol nun guys, sabihin ko sa'yo, madami pa.
Ang ina pa.
Alam niyo ba yung Genesis? Alam niyo ba yung Genesis? Alam niyo ba yung Genesis na kotse? Ang dami guys, ang dami. Ang dami, as in, ngayon nakakawala ako sa ano, sa sa uh, ano, toxic na relationship, promise, sinasabi ko sa inyo. Alam niyo ba yung ano, yung Genesis? Yan, nagbigay siya ng fifty K doon. Nagbigay siya ng fifty K. Nag-break kami noon. Tapos binawi niya yung fifty K. Tapos nagkabalikan kami. Tapos sinabi niya may fifty K ulit siya. <laughs> Ano yung investment plan?
<laughs> Hindi ko alam yun. <laughs> Seryoso?
<laughs> Oo. Isipin niyo yun?
Ayun ba yung sinabi ni Kun? Binigay ni Ate Pat?
Oo.
Ayun pala.
Isipin niyo yun? Isipin niyo yun, tol. Tangina. Kaya sa paniniga, pero tangina kasi yung... Okay, kaya, oh, okay na hindi siya magsalita. Okay na hindi siya magsalita. And, and understandable naman. Pero kasi yung surrounding niya, napaka-toxic. Kaya sabihan na, na, out, na uh, fell out of love pero may kasama na sa sa bahay. Ano, ano gusto mong gawin ko? Di ba?
<laughs> uh, uh,
A month and a half na kaming break. Siyempre maghahanap na ako ng iba. Alam nga naman na hintayin ko siya mag-move on. Tapos ako masasaktan or hintayin ka, ikaw muna mag-move on ha. O sige.
hanap ka ng lalaki pag naka...
Hanap ka muna. Pag nakahanap ka, tsaka na ako maghahanap ha.
Putol na ano doon eh. Putol na kasi yung ano doon dapat.
Mm-hmm.
Kaso nga, di, di na kasi kami naka parang...
Nananahimik naman kami. Hindi naman, like nung linabas ko yung sa, ano, yung sa akin, ba't kami nag-break up? Sabihin natin, yung part na yun, two percent lang ba't ako nakipag-break up sa kanya? Kaya yun na lang sinabi ko kasi yun yung pwedeng maging ano eh, pwedeng mag-soak, pwedeng pumasok sa mga tao.
Hmm.
Na, na-depress ako dahil sa kanya, di naman sa ano. Tapos, yung mga tao, yun nga, yung kasama ni Chicks, biglang nag- nag-comment na gano'n, okay na yun, wala na yun, wala na, moving on na kami, tapos biglang nagganon pa. Like, what the fuck? Alam mo yun? So, parang nag, nagmukhang pokpok ngayon si ano.
Kaya nagmukhang ano.
Ano to? Wala pa kasi. Ayaw, alam mo yun, nakakaano nga kasi kasi bakit
Isipin nyo pa. Isipin nyo pa, tinatawag niya ako sa mga tao na walking debit card niya.
walking debit card ka pala eh.
Walking debit card pala ako eh.
Sana pansin Boss D.
Ang dami pa guys. Yun lang ano.
Na, alam mo, pag pinagtanggal mo sarili mo, mali ka pa rin.
Mga pag pinagtanggal mo, kasi lalaki tayo, babae sila eh. Pero okay lang yun, understandable naman. Hindi ko pa nga nakikita yung aso ko eh. Minessage ko na siya. Sa akin nakapangalan yung aso for God's sake. Wala, wala guys, wala. Mamalungkot ako. Hindi, may sakit kasi ako guys.
May sakit, may sakit. Ang biyahe.
Ay sabi kay H two, lasing na si Mika. Ako po, yan na.
Patay, patay par. Sabi ni daw, binibigyan mo daw pera, ano daw, uh, dikit daw sa'yo.
Binibigyan kitang pera.
Ha?
Binibigyan kitang pera. May sarili kang trabaho.
<laughs> So, siya, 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 yung sahod ko kasi, sa kanya dumadaan.
Kalalaking tao, pangit tignan. Hmm.
And then, binabawasan yun kasi may mga binabayar tax daw rin yan sa bahay, kung ano yan yan.
Oo.
So, ah, uh,
Bili na lang ako ulit bagong aso. Tangina, hindi pwede guys. Napamahal. May, meron na ako si Max, pero mahal na mahal ko si Tibbers pati si Lolo.
ma, mm, para ano lang yan. <laughs>
Sa lalaking tao, pangit tignan. Wala nang pinagkaiba eh. Babae o lalaki eh. Parehas naman may boses, pwede magsalita eh.
True.
Ang pinagkaiba lang, may titi ako, may puki ang babae. Tapos may dede sila, yun lang yun.
Hindi, hindi ka rin lang naman, malit lang.
Oo. Oh. I mean, ayun lang yung pinagkaiba nun. And then of the day, may utak ako, may utak siya, ganun. Same shit.
Yun nga lang, pagbaba, pagbabae, parang pag lalaki yung ano, ay pag-break, or basta nag-break, kasalanan lalaki.
Oo. Oh.
Ito. Napansin niyo din guys, uh, ngayon may mga babae dito sa bahay. Diba? Ngayon may mga babae dito sa bahay. Kasi dati bawal. Tama, bawal diba? Kasi hindi masyado ipag naiki ano si chick sa babae.
Ano masabi mo sa nagja-judge sa ugali ni A J? <clears throat> Sabihin ko sa inyo guys, sobrang bait ni A J. Like, wala pa sa kalingkingan ng isa. Ay, sabi sa inyo, marunong makisama, may pananaw sa buhay.
Ano yun? Hindi, hindi sasabihin na pinapakita sa tao, hindi, okay lang. Para makapagtipid ako, putang ina, gusto kumuha ng driver. Ano?
<laughs>
<laughs> Tapos pinapakita sa tao, ano? Putang ina. Ba't ganun?
Mabait nga naman si Chicks, kaso nga may, sabi ko kanina, sabi ko sa inyo, may ugali si Chicks na hindi nyo pa nakikita.
Hmm.
Ano, ako, ako ba?
Ito, sinabi sa akin ni Mavsy nun, guys, na ano ah, dog, si Falis ako dito sa bootcamp, hindi dahil sa'yo. Dahil kay Chicks.
Unang bahay pala yun, guys.
Oh.
Alam Chicks din yun, di ba?
Hmm.
Di ba sinabi niya, alam din ni Chicks yun. Uh, at saka si Chicks, guys, di, ne, mahirap ma-joke. Hindi mo kaya i-joke.
Boss D, ano masabi mo sa post ni K C G kanina na pangit daw talaga ugali ni Chicks?
K C G.
Totoo pala ba yun?
K C G.
Siya si K C G. I mean, guys, malaman niyo yan pagka nakita niyo siya. Putang sahod. Napataas ng tingin sa sarili. Ah, gumagana pa may mouse mo doon na isa?
Ito.
Oo.
Nalibag ko to eh.
Sabi nalibag mo, bakit?
Nagalit ako eh.
Bakit?
Ay, hindi dyan, hindi dyan. Sa...
Dogs, baka may stress ka na naman yan. Hindi, okay lang. Hindi na ako may stress, nandiyan na si A J.
Ay, si Joga Girl.
Ah, si Joga Girl. Ang bait niya si Casey ah. Guys, sobrang bait ng Joga Girl.
Bait nga ah.
Sobrang bait.
Siya nga na, binigyan niya ako ng project eh. Ay.
Napakabait nun guys, ako nagsabi sa inyo. Napakabait nun, nakaka-chat ko yun. Walang molestya, nakaka-chat ko yun. Like, mustahan lang, pagka kunyari,
Siya dumalaw dito no.
oh, hindi naman may problema ako, may kita niya sa chat.
Alam mo ba, ano? Gusto pumunta na dito nun.
Oo nga eh.
Kaso sinabi ako baka ano, nandito siya nun.
Boss Chicks.
Sabihin ko, oh, kasi baka mamaya ako sabihin. Ayun guys.
Dogs, malaki ba titi ni Mavs? Hindi tol. Hindi na lang. Partida, tinigasan na yan.
<laughs> At least umabot.
At least umabot.
<laughs> Mm.
Uh, yun nga guys. At tanong, ba't tumagal kami ng eight years?
Ang tanong, ayan.
Kasi, pasensyado akong tao guys. Like, kay tanong nyo kay Mavsy. Ang kunyari, sa pagsasabihan niya ako, di na lang ako mag-react, di ako nagsasalita. Parang, okay, gano'n na lang ako. Ako si, okay. Ako si, ako yung ano eh, okay. Tapos, kunyari, mag-ano siya, pabayaan ko na lang. Alam, mag-hysterical, para mag-ano, pabayaan ko na lang.
Unang breakup nila, sino may kasalanan pa rin? Si Doc. <laughs> Sino, yung unang breakup niyo, yung parang uh, big gumagawa pa.
Ah. Oo. Ang ina, may pinaka, ang pinakamasakit no, sa tapat-tapat na lahat ng pro player, sabi ko, gusto ko maging pro. So, may panindigan ako. Sinabi niya sa akin, huwag ka na maging pro, bobo ka naman. Putang ina.
Hindi ka daw kasi nag-e-effort.
Oo.
Parang nag-e-effort daw eh.
Boss, totoo ba ayaw na matawa sa busy kay Chicks? Yeah!
Depende kasi when you say that, man. Kasi may attitude siya nakakaiba. Alam mo yun? Ako, kasama ko siya for eight years. So, kilalang kilala ko siya. Ako yung nakikisama. Dumating dito si Chibi. Sinabi niya, kinausap ko agad si Chibi. Chibi, ay sama ka na lang kay Chicks, ha? May ugali yan.
<laughs> Pag, pagkaakyat ng ano, dahil sinabi ako dahil bago kami, bago pumunta si Chibibi sa bahay.
Oo. Oh.
Uh, pagkataas niya, habang nasa hagdan pa lang, tinalubong kami nito, sinabihan na agad, inunahan na.
Kulang kayo sa communication kaya naging ganyan kayo. Tang ina, ano, ilang taon ka na ba? Tignan, check mo yung profile niya, ilang taon na yan?
<laughs>
Ilang taon na?
Ah, may edad na to, may anak na, may anak na.
Ah, may anak ka na. Naniniwala ka ata sa ano eh. Sa happy ending eh, no? Di nyo kasi magets. Pag kwento ko lahat, magigets nyo. Siya yung mukhang kawawa, pero ako yung nag... Tang ina, ako yung kawawang kawawa dito. Tang ina. Yung dadalhin ka ng pagkain, naka-vlog. Tapos pag di mo nakain, magagalit, mag-aaway na kayo. Sasabihin, dadalan-dalan ka ng baba, ay dadalan-dalan ka ng pagkain, di mo kakainin. Tama magagawa ko, busog ako, alam ka naman, na, alam mo yun? Chicks or A J, Dogie. Ako A J na guys, to be honest. Sa akin, wala, wala akong pake doon sa eight years.
Mm.
Wala, wala, wala akong pake sa eight years. Kasi, kung di dahil doon sa eight years, di ko nakilala si A J.